Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ikadalawamput anim ng Marso, taong dalawang libo't dalawamput lima. Ngayon ay isang araw na kung saan ang iyong likas na pag-uusisa ay magiging mas matindi kaysa sa karaniwan. Sa araw na ito, tila ikaw ay isang punong nakabukas ang bawat dahon upang sumagap ng liwanag at kaalaman mula sa iyong paligid. Bawat usapan na iyong masasalihan ay may dalang oportunidad para sa bagong pag-unawa at mga natutunan na maaaring makapagpalawak ng iyong pananaw. Mahalagang panatilihin mong bukas ang iyong isipan upang tunay mong maunawaan ang mga ideya at pananaw ng iba. Sa pamamagitan nito, makikita mo na kahit ang mga bagay na tila hindi mo pinapansin noon ay maaaring magdala ng mahahalagang aral na magpapalalim sa iyong kaalaman. Habang ikaw ay nakikisalamuha sa iba, huwag kang mag-atubiling makinig ng mas malalim kaysa sa karaniwan. Maaaring sa gitna ng isang kaswal na pag-uusap ay marinig mo ang isang payo, kwento, o ideya na magpapaisip sa iyo ng mas malalim. Minsan, sa mga simpleng pag-uusap ay lumalabas ang mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang pinagninilayan. Ito rin ay magandang araw upang maging bukas sa mga kakaibang pananaw o ideyang naiiba sa iyong mga nakasanayan. Sa paggawa nito, maaaring matuklasan mo na may mga bahagi ng iyong pag-isip na kailangang baguhin o palawakin upang mas makita mo ang mas malaking larawan ng buhay. Habang dumadaloy ang mga oras, subukan mong ituon ang iyong masiglang enerhiya sa mga bagay na may positibong epekto, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong likas na kasiglahan at talino ay maaaring maging daan upang makatulong sa iba sa paraang hindi mo inaasahan. Isaalang-alang ang paggawa ng mabubuting gawain na sumasalamin sa iyong kabutihan ng puso. Ito ay maaaring kasing simple ng pag-abot ng tulong sa isang kaibigan na nangangailangan ng payo o pakikinig sa mga hinaing ng isang taong matagal nang gustong maglabas ng kanyang saloobin. Ang paggawa ng kabutihan ngayon ay magdadala hindi lamang ng kaligayahan sa iba, kundi pati na rin ng kapayapaan sa iyong sariling puso. Kapag tayo ay nagbibigay, may natatanging kasiyahan na bumabalik sa ating sarili, isang pakiramdam na tila tayo ay nakatuklas ng bagong kahulugan ng ating buhay.
Subukang maglaan ng oras sa araw na ito upang magbigay ng iyong oras o lakas sa isang adhikain na malapit sa iyong puso. Maaari kang magboluntaryo, tumulong sa isang proyekto ng komunidad, o simpleng maging mas maunawain sa mga tao sa paligid mo. Sa paggawa nito, hindi mo lamang matutulungan ang iba kundi makakatuklas ka rin ng mga bagong bahagi ng iyong sarili na maaaring magdala sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng paanyaya na magnilay sa mga bagay na hindi agad nakikita ng mata. Subukang pag-isipan hindi lamang ang iyong mga kilos, kundi pati na rin ang dahilan sa likod ng mga ito. Ano ang nagtutulak sa iyong mga desisyon? Ano ang mga paniniwala o pananaw na bumabalot sa iyong mga kilos? Ang pagsasagawa ng ganitong uri ng pagninilay ay maaaring magdala ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga taong bahagi ng iyong buhay. Isa sa mga mahalagang aral na maaari mong matutunan ngayon ay ang pagtanggap na may mga bagay na hindi mo lubos na mauunawaan sa unang tingin. Sa halip na pangunahan ng paghusga ang mga kilos ng iba, subukan mong magtanong, ano kaya ang dahilan sa likod ng kanilang mga ginagawa? Ang simpleng tanong na ito ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malawak na pananaw at makakatulong sa iyo na maging mas maunawain at bukas sa iba't ibang sitwasyon. Ang iyong likas na talino sa pakikipag-usap ay magiging isa sa iyong pinakamalaking sandata ngayon. Gamitin ito upang simulan ang mga makabuluhang pag-uusap na maaaring magbigay ng inspirasyon at positibong pagbabago sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Sa pamamagitan ng pakikinig ng bukas ang isipan at pakikipag-usap ng tapat, makakatuklas ka ng mga ideya at pananaw na maaaring magbigay ng mahalagang pagbabago sa iyong pananaw sa buhay. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay puti. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa kalinisan ng isipan, katiwasayan ng puso, at kaliwanagan ng mga ideya. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng puti o paggamit ng mga bagay na may kulay na ito, maaari mong mapalakas ang iyong kakayahang mag-isip ng malinaw at makatulong ito upang makapagdesisyon ka ng may kumpiyansa at katiyakan. Ang iyong maswerteng numero naman ay dalawa, siyam, at labing pito. Ang dalawa ay sumisimbolo sa balanse at harmonya, habang ang siyam ay nagdadala ng enerhiya ng karunungan at pagtanggap ng mga pagbabago. Ang labing pito naman ay nagdadala ng tagumpay na bunga ng pagsusumikap at pagkamatyaga. Tandaan ang mga numerong ito at subukang gamitin ang mga ito bilang inspirasyon sa mga desisyong gagawin mo ngayong araw. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsasagawa ng isang bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at kahulugan.
Maaari itong maging pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, paggawa ng isang malikhaing proyekto, o simpleng pagninilay sa iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras upang pagtuunan ang iyong sariling pag-unlad, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong lumago at maging mas handa sa mga darating na hamon at oportunidad. Sa pagtatapos ng araw, hayaang ang iyong puso ay mapuno ng pasasalamat para sa lahat ng aral, koneksyon, at inspirasyong iyong natanggap. Anuman ang mga pagsubok na naranasan mo, tandaan na bawat isa ay nagbigay sa iyo ng mahalagang kaalaman na magagamit mo sa mga susunod na araw. Ang pagiging bukas sa mga natutunan ay magdadala sa iyo ng higit na kaliwanagan, kapayapaan, at tagumpay. Patuloy kang lumakad ng may tiwala sa iyong sarili, sapagkat ang bawat hakbang na ginagawa mo ay patungo sa isang mas makabuluhan at mas maliwanag na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.